Mayor, magandang umaga at uh, ngayong araw nito, October one, syempre, uh, unang araw ng uh, filing of candidacy, uh, kayo mismo ang narito, kumpletong slate po ninyo. Uh, in your term, during your term for nine years, no? Uh, kumusta sa dami po ninyong mga accomplishment? Pero yung major uh, accomplishment po ninyo at saka yung syempre yung tututukan ngayon for sa present na inyo pong plataforma, plataforma de gobyerno na dahil kayo tatakbo ngayon ng Vice Mayor, formal na rin tinanggap ng uh, COMELEC ang inyo pong uh, paghahain ngayon, no? So ano po, Mayor, ano po mensahe po niyo sa ating mga kababayan?
Um, mga kababayan, magandang magandang araw po. It's the first day of filing at masaya po ako na nakasama ko po ang grupong ito para ipagpatuloy yung mga development plans po natin para sa bayan ng Real. Parati ko pong binabanggit sa maraming pulong natin na ginagawa sa lokal na pamahalaan na pinagkaabalahan po natin, especially on the first term natin, lahat po ng mga development plans natin, yung Comprehensive Development Plan, hmm. Land Use Plan, uh, E L A, at yun po yung sinusunod natin ngayon. So may mga ilan pang mga nakabitin na programa at proyekto, marami tayong nagawa, pero may mga nakabitin pa, normal naman po yun. At yun po yung mga nais nating ipagpatuloy. So ang atin pong uh, administration for the past eight years, magna nine years po tayo sa June thirty, ay uh, nakatuon sa pitong agenda. At ang una po dito ay yung matatag na pag-uugnayan ng lokal na pamahalaan sa mga barangay. At yun po yung ating hinighlight sa tulong po ng ating D I L G. So we are very compliant at uh, salamat sa Panginoong Diyos sapagkat we're running to receive finally the Seal of Good Local Governance. Sana po makuha po natin yon finally. It just goes to show that this administration and the local government unit ay talaga pong nagtrabaho ng buong husay para po sa bayan ng Real. At ikalawa po, yung kahusayan sa pananagutan ng paghahatid ng serbisyo publiko. Uh, this includes social services, health services, education, and a lot more. At uh, masayang masaya po ang inyong lingkod, uh, kasama po ang team na ito, na sabihin na pagdating po sa pagpapalawig pa ng uh, social services natin, alam po natin na sila ang M S W D O, ang Municipal Health, sa under our leadership ay talaga naman pong nakatouch ng buhay ng bawat Realeño. Even in education, we have Scholar Realeño. Yung pong pag-aalaga natin sa may karamdaman, from womb to tomb actually, yung ating services ay um, with the help of the policies that we have institutionalized, lahat po yan na isakatuparan po natin. Uh, ikatlo po yung matibay na pinansyal na pamamahala. We are always a recipient of um, Seal of Good Housekeeping. Ibig sabihin po, maayos nating at transparent po tayo sa Paglalahad ng ating mga pondo at kagastusan ng lokal na pamahalaan. Ang ikaapat po ay yung patuloy na pakikipagtulungan sa pamahalaang nasyonal, pamahalaang panlalawigan, iba't ibang ahensya at pakikipag-partner din po sa mga samahan. The local government unit of Real cannot stand on its own. We have limited resources despite the increase of funds po natin. Pero because of our good partnership with the national government, the agencies, with the provincial government, through the leadership of Governor Doctor Helen Tan, Vice Governor Third Alcala, Congressman Mark Enverga, at yung mga officials pa po natin, ay siguro po natin na patuloy po ang pag-unlad ng bayan ng Real. Uh, ikalima po, yung pangangalaga sa kalikasan, um, pagpapanatili ng kalinisan ng bayan at pagtataguyod ng climate change uh, adaptation measures po natin. Actually, kahapon lamang galing kami sa Development Bank of the Philippines uh, para po sa atin pong, uh, sa extension ng loan ng ating pambayang patubig. Alam ko pong kayo po ay talagang kagaya ko rin naiinip na, pero patuloy po natin ito tinututukan. At sa katunayan po, nag-usap kami ng D B P kung ano pa po yung mga mitigating measures na pwede pong pondohan through grants.
Mm.
Ang dami po eh, medyo hahaba po tong interview. But uh, rest assured na nakatutok po tayo sa pambayang patubig at yung pong iba pa nating infrastructure projects. So pat-, pati na rin po yung pagtataguyod ng turismo. Alam naman natin ang bayan natin kung hindi pinakauna, kasama sa top three sa buong lalawigan ng Quezon. And dito lamang nakaraan, uh, sa tingin ko sa pagtutulungan ng buong bayan ng Real, kinilala ang ating bayan bilang Niyugyugan Champion.
Mm. Mm.
It just goes to show that we are presenting our town very well uh, in terms of tourism and in terms of agriculture.
Mm.
At uh, may inaabangan po tayo. Actually, ang pinaka gusto ko matapos bago mata- matapos ang termino po natin ay yung um, galing po sa partnership natin with the Bureau of Soil. Ito po yung soil susceptibility. Um, ibig sabihin po nito, sorry for the title, baka magkamali ako. Pero pag lumabas po itong study na ito, bawat barangay po, alam na natin kung ano ang pinakabagay ng mga pananim. So all parts of Real can be agriculturally productive. That is our dream. That is our dream. And it will, we will get there po. At syempre po, yung pagpapalawag ng programang pangkabuhayan, um, I think we have, if not, ilan na po ang samahan natin, Konsehala Eileen? sixty plus, seventy plus? Accredited po. seventy plus organizations. At masaya po ako ibalita na dati po, si Sustainable Livelihood Program lang, pero halos lahat po ng samahan. Especially last year, inikot po namin nila, this year, inikot namin nila Admin Rainier yung ating mga samahan at tinanong kung ano yung mga pangailangan pa.
Mm.
Puro kabuhayan po. At uh, award rin po tayo sa national level nun.
Mm. Mm.
And um, sa question, siguro unahan ko na rin, sa question kung Ano yung mga dapat ipagpatuloy? Napakarami po. Um, marami pong nakalatag. At yun po yung nais ng grupo namin na ipagpatuloy on the coming years. Ako po ngayon ay last term at uh, Vice Mayor po yung na-file po natin para siguruhin na yung mga polisiya para suportahan yung mga nailatag na development plans ay matiyak sa mga susunod na panahon.
Mm. Opo. Ah, Mayor, ah, Sir Admin, siyempre magsimula na kami sa pagtawag na Mayor. Ah, kung kayo po'y palarin na maging mayor, no, dito sa bayan ng Real Quezon, ah, ano yung mga pagbibigyan, pagtutunan mo ng pansin at ah, tututukan mo sa, during your administration?
Well, ah, alam naman po natin na napakaikli po ng ah, tatlong termino para sa isang mayor. Ano po? Gaya po ng ah, si Mayor Bing, napakalaki ng plano o mga programa na gustong mangyari dito sa bayan ng Real. At yung pong tatlong taong term na yon ay hindi sapat. So kaya nga po, ah, nag-file po ako ng ah, pagiging mayor at ah, bilang asawa niya, kita ko po kung anong ah, mga gusto at mangya- gusto mangyari ng aking asawa nung siya ay ah, hanggang ngayon na siya ay mayor. At ah, bilang din po isang ah, municipal administrator dito sa bayan ng Real, kita ko kung papaano ang paghihirap ng ating mga kasamahan dito sa pamahalaang bayan. At ah, ramdam ko na kulang pa at kailangan pa nating pagsipagan para po mas ah, makatulong pa. At ang mga plano ni Mayor Bing at ng ating mga kasamahan sa Sangguniang Bayan ay maipagpatuloy at mas ah, ah, ma- magawa pa ng maayos ang mga programa at mga plano dito sa bayan ng Real.
Hmm. May last question po, uh, Mayor Admin, no? Ah, dahil sasabak na kayo ngayon sa politika, ah, siyempre, as expected, marami maglaban-laban. Handa na po ba kayo na kayo babatikusin? Kayo ay, uh, siyempre, hindi mo maiwasan, maraming mga mangungutya, maraming batikos sa social media. Handa na po ba kayo?
Ah, alam mo po sir, ah, kapag naman po ang iyong kalooban at pagkatao ay maayos, mm. kahit anong batikos niyan o mga pananalita na masasama at hindi magaganda, ay ah, hindi ka maapektuhan. Kasi naniniwala po ako na ang kabutihan ay maghahari o magiging ah, aming sang, aming ah, magiging shield para po ah, makapagtrabaho at makapaglingkod pa ng maayos dito sa bayan ng Real.
Hmm. Bakit nga po pala ganyan ang kulay nyo? Napakaliwanag.
Oh, I think it's a, a very refreshing color. <laughs> Para nagkasundo naman kami na agree naman kayo lahat sa blue. No? <laughs> Very, very.
Pero Mayor, meron kayong bagong mga mukha ngayon, ha?
Opo, actually, bago ba ito si...
<laughs> So, ang mga kasama po namin, admin, ikaw na po at uh, uh,
Yes.
Pakilala niyo po, admin, yung inyo pong slate.
Yorms pala, Yorms.
Yes po, ah syempre, ah, ang magiging vice mayor ko po, syempre ang ah, ating pong mayor, syempre akin pong asawa. Then po, ang ah, atin naman po mga konsehal, si Konsehal Eileen Buwan, na konsehal pa rin po hanggang ngayon. Then sa uh, Konsehal Peñamante, Amelie, mga incumbent councilors, then syempre si ah, Konsehal General Asis Poblete, at si Konsehal Seth Almonte. At ang bago po at ah, muling bumabalik na konsehal po ng ating bayan at tatakbo po. At naka-last term, naka-last term, term din po siya ay si Konsehal ah, Mimi Azcarraga. At syempre po, ang ah, kapatid po ng last termer nating konsehal na si Konsehal Renmar ay ang kanya naman pong kapatid na si Konsehal Mean Soliestre.
Mayor Admin, maraming salamat at Mayor Bing sa inyo pong uh, pagkakataon at kayong payag.
Salamat po.